So, hello guys. Magandang araw po. Yan, magandang hapon na po. Ngayon po ay nandito tayo sa ating kulungan ng baboy guys kasi nanganganak po yung ating inahin, inahing baboy. Kanina siya nag-start pero tatlo na po yung lumabas na piglet and ito na po sila guys. Dumidede po yung ano, yung dalawa. Ayan. Pero yung isa nandoon kasi natutulog siya guys. So kanina ko pa hinihintay ulit na merong ilabas ulit ang aming inahin guys. So wala pa naman. Hinihintay ko pa hanggang mamaya siguro yung kanyang panganganak. Kasi wala pang lumalabas sa kanya na kahit anong pinag-anuhan ng biik eh. So, hintayin lang natin guys hanggang mamaya. So, yun siya. Yan. So, update ko kayo mamaya guys kung ilan po yung magiging anak ng aming inahin. Kung tatlo lang ba or madadagdagan pa. So, yun guys. Balikan ko kayo mamaya. So, yun guys. Good afternoon po. Yan, ang oras natin ay magpo 4:30 na. At update po sa ating nanganganak na inahin na si Mama Pig, si Dos. Yan, 7 na po guys yung kanyang anak. Nakahiga dito sa gilid yung iba guys, kaya hindi nyo makita. Yan, nagugulo na sila. 7 healthy piglet na yung kanyang anak guys. And si ating Mama Pig ay nakahiga pa rin guys. Hinihintay pa rin namin matapos kung kailan siya matatapos manganak guys. Kasi hindi namin din alam kung may mailalabas pa ba kasi wala pa po yung bahay bata niya yun. Kaya siguro hanggang mamayang gabi kami maghihintay guys kung kailan matatapos. And hindi din namin alam kung itong 7 na ba yung lahat ng anak niya or may dadagdag pa guys. So mamaya or bukas update ko po kayo guys kung ilan po lahat yung magiging anak ng aming Mama Pig guys. So, yan lang po.
So, yun guys. Anong oras na po natapos yung aming inahin guys? Ito na po lahat yung aming mga piglet. 11 piglet po sila. So, parang kanina lang, tatlo lang yung anak niya. And hindi namin ina-expect na may dadagdag pa at madami pa pala. So, 11 piglet na buhay. Tapos merong tatlong fetus na namatay guys. So, yun. Ang aming mama pig guys. Sobrang pagod niya. Kaya ayan. Sobrang bait ng aming mama pig guys. Kasi kapag pinapadede namin yung mga anak niya, talagang pinapadede niya talaga na tinataas pa niya yung dun sa natatakpan na dede niya guys. Kaya yun. Yung mga anak niya naggugulo na naman. Kakatapos lang tong ano, kakatapos lang nilang dumede, kani-kanina lang. Tapos yung pinakahuli, saan na yung pinakahuli dito? Ito ata yung pinakahuli guys, ayan. Yan ata yung pinakahuling ano lumabas kanina. Sobrang laki niya, babae. So, mas madami ang lalaki dito guys sa aming piglet. Kaya yan na. Yan o. Ang ganda nilang tignan guys, di ba? Ayan. Pagod na pagod yung aming mama pig. Bukas, papakainin na namin to guys. So, yun lang po. Thank you for watching. And please subscribe for more video guys. And click nyo na din po yung notification bell para always kayong updated sa mga i-upload kong video. So, thank you guys!